Maayong udto mga guys, samahan niyo po ako magluto ng paklay. Ito po ay pungol ng baboy o yung stomach ng baboy at may kasamang laman ng baboy na malapit sa may tenga. Ito po ay napakasarap. Ang paklay po ay Bisaya recipe. Panoorin niyo po ako sa pagluto at samahan niyo ako. Ang wala lang ako dito, paminta. Dahil talaga ang paminta lagi nakakalimutan. Unahin ko ilalagay yung luya at saka sibuyas. Ito na, nagisa na ako. Ay, nag-ano na ako ng painit ako ng mantika doon. Ayun. Ayan na. Ito isa sa mga paborito kong lutong Bisaya. Ayan, paklay. Sarap. Stomach ng baboy at saka yung laman na malapit sa ano. Pwede rin halo itong mga laman loob ng baboy. Kaya lang, waste time na ang pag-prepare ko. Kaya ito lang. Ngayon ko lang naisipan na magluto. Dahil ako ay kagaling maglinis ng tindahan dahil namili yung isa. Kaya tanghali na ako nakapagluto. Lalagay ko ng laman. Ito ay minarinate sa toyo at saka limoncito or kalamansi. Dito po kasi ang kalamansi ay limoncito yung tawag. Ayan. Isim ko ng bahagya para hindi masyado malapit sa apoy ang aking cellphone. Itong sili na po, hindi ko na i-slice dahil napakaanghang nito mag-slice. Pampalasa lang siya dyan. Ito pa hindi pa masyado malambot, kaya palalambutin ko muna yan at lalagyan ng tubig. Ayan po, linagyan ko ng tubig at papalambutin ko pa ng konti kasi matigas pa yan. Ayan, habang nagluluto, napapalambot pa ako ng luto. Linisin ko muna yung table kasi may nag-snack kanina. Mga bata ay dito lang pinaglalagay yung kanilang mga plastic. Dito lang pinaglalagay ng mga bata mga plastic. Ang pinagkainan.
Ayan. Bili na po kayo sa aming tindahan. Ayan. Salamat sa Ginoo at napuno na ulit. God is good in all the time. Okay. Ayan. Ayan. Thank you, Jesus. Mga guys, nakakatakot ang init oh. Hindi pa naman tumubo yung aming tanim. Sana bigyan kami ng ulan para tumubo yung aming tanim na mais. Ayan. Sa video ito, puputulin ko ang pagluluto ko. At bibidyohan ko lang ulit para sa reels. Thank you for watching. Ayan.